Magandang araw sa inyo. Ang ngayon, bibigyan ko kayo ng 5 tips para luminis ang katawan at para maging healthy ang ating katawan. Una po, magpapayat tayo. Kailangan po 1 to 2 pounds lang ang ipapayat natin kada linggo. Ayaw natin yung malaking pagpapapayat o yung biglaang pagpapapayat dahil delikado po ito at maaaring bumalik agad kung biglaan ang inyong pagpapapayat. Ano po? Pangalawa po, kumain ng red and green diet. Opo, ito makakatulong sa inyong pagdiyeta kasi marami ditong bitamina at mineral katulad nito mga pakwan, kamatis, apple, at makikita nyo yung ating mga green diets. Itong mga gulay na ito, meron tayong mga talbos, pechay, mga broccoli, ampalaya. Marami po yung bitamina at mineral. So wag na po tayong kumain ng mga processed meats kasi marami po yung mga taglay na asin na hindi maganda sa ating katawan. Pangatlo po, ang tubig pa rin ang pinakamagandang panglinis sa ating katawan. Kailangan natin 8 hanggang 10 basong tubig sa maghapon at nakakatulong din ito para maging regular ang ating pagdumi kasi pag kulang tayo sa tubig, hindi tayo gaanong makakadumi. Sayang naman itong mga ginamit natin at kinain natin na mga green and red vegetables. Ano po? At para maging regular ang pagdumi, meron tayong mga pwedeng kainin o inumin katulad nitong prune juice, peras, papaya. Ito pong mga carrot juice, nakakatulong din to sa pag-regular ng ating pagdumi. Ano po? At syempre po, magpa-general check-up tayo kada taon para maaga pa lang, maagapan na kung meron man tayong sakit o malunasan kung ano man yung dapat ayusin sa ating katawan. So, umpisahan nyo na rin po yung pag-inom ng mga juices katulad nitong mga carrots kasi marami po itong bitamina at mineral at maganda sa katawan. So, sana po maging healthy tayo palagi. Salamat po.